Hello, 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 hello! Mayong hapon, mga kadeva-deva. Nana akong inahan, ni abot na jud siya. Gikan siya sa mga chismisan. Kung asa ang kaon, tuwa siya. Asa ang marites, tuwa siya. Kung asa ang inom, tuwa siya. Unsa man jud na siya, tuwa siya k- karon. Gipahugas nako kay laagan kaayo. Lantawan ninyo ha. Gabi siya kalaagan jud. Di mapunggan iyang mga tiil kay nganuman daghan naman mga kuan. Kanang sa parang kubal. Oh, mana siya mga kadiba. Oh, lantaw ha. Oh, hugas, oh, hugas, hugas na ko siya ha.
Hindi mo makasi tubigan na buwisi ka dyan eh. Basi alam paryasa ng kanon.
Oh, oh, hugas na siya. <laughs> Hugas ko kay laagan.
Basi ka
Laagan ha, laagan jud na siya. Hindi wa kami kabalo kay asa ni gikan siya. Basing nagkuha na pud ni siya. Nangasay na pud og mga birthday dito ah. Kay talent ba na niyan? Talent na niya.
abot ng umabot ang ingat kinain no.
Gabi. Talent jud na niya. Bisag asa na siya molag. Basta natinga na lang ko ha. Perting sayuhan niya naglaba. Alas dos ng kaadlawon. Mao di ay naglaba kay nganuman na siya di ay plano mulaag. Tapos karon mulaag na pud siya. Ugma moadto na pud siya daw sa Marihatag. Kay mag-inom na pud sila sa bazaar daw. Kay kuan man antidispiras dito daw. Mao na na siya. Mao nang kakulbaan namo sa iya kay nga naman lagan na jud siya na inahan. Wa mi kabalo sa iya bisag asa na siya malag. Pasag na namo siya kay mao lang iya gusto. Kay hindi mm, gabi jud siya kakuan na gapasagda jud sa amoa. Kung wa matiguang siya dili magpasagda. Inday ingana jud na siya.
Tama ka.
Pantawa. Oh, gipalimpyo jud na ko siya. Kay ngano man mao jud iyat kuan. Way trabaho na kuan, tra- himo sige lang laglaag. Mao na siya mga kadiba. Ala, hugas.
Payo ka di basi ka di
Hugas ha. Gas. Limpyo. Sige na lang ka lang laag. Ha? Ang laag-laag ka? Ha?
Piste, engineer pagkuan na ng kortina, nakayon ta kang ganun ba ko basi ka do.
<laughs> Sige lang naglaag. Mao na siya.
Kamo kay para turog ka.
<laughs> Oy, dahan-dahan mother.
Kaya mo may.
Ay, ang tumakakoy. Pag pag masimintog, pa, patambak lang graba pabaya. Papalay maabot ang graba, ma. Mao siya mga kadiva ha. Timanan ninyo ang naong anak kung asa lang birthday og mga asa, mga inom og kamarites. Number one na siya, number one. Sige, bye-bye!